Eto na, pagbaba pa lang namin ng Grab, eto na agad ang bungad. Oh, kapatid, ang dami na agad, oh. Ayan, oh. Oh. Tapos ito mga religious items. Kasi nasa may tapat kami ng simbahan, eh. Mga pangmadyong kapatid, oh. Oh, pangmadyong na outfit, di ba? Tapos mga suman. Oh, di ka na kailangan pumunta ng Antipolo. Dito pa lang may suman na, eh, oh. Ayan ang Baclaran Church. Alam nyo ba, dapat mag-LRT lang kami ni Moby. Ang problema, sarado pala LRT. Dahil Easter Sunday, sa Monday daw magre-resume. Kaya nag-grab na lang kami. Eto ako sa Baclaran. Ayan, ang mga tinda sa Baclaran. After 1 year, nakabalik. Tingnan nyo yan, oh. Biro nyo, 50 pesos lang yung mga yan, oh. Oh. Yung mga pantalon na ganyan. Di ba sa Bangkok, ang daming ganyan?
Binuksan na naman.
1 year ago, hindi ganito dito. Dati nung nagpunta kami ni Moby, walang both sides na ganyan na nakatinda. Ngayon, may tinda. Ayan, oh. Ayan, oh, may mga rubber shoes, mga ano yan, punda, tsaka mga beddings, beddings.
Yes, short towel.
Tapos merong ganitong sasakyan, no? Siguro nire-rent yan. Pwede kang pagkapagod ka na. Parang mas maraming tinda ngayon, 1 year after. Nagpunta kami dito, natatandaan ko, first week of May eh. Oh, ayan na ngayon ang Baclaran. Mas madaming tinda compared noong a year ago. Ayun pa sa kabilang side. Ang ganda oh. Mga pambahay, terno. Ang cute, no? Tinanong natin kung magkano. Ito may mga tinda magaganda oh. Tinatanong lang ni mo ba mga presyo. Ayan oh.
250 ang ganyan.
Ito mga damit na ganyan, yung green, magkano yung kuya?
450.
450? Pag wholesale?
Animan po, 350.
350? Ah, pag anim, 350. Mangga, 100 oh, per balot. Ayan na, malapit na ang LRT. Doon namin gusto kasi parang may aircon area doon eh. Yung parang may mga parang tindahan na aircon doon sa ilalim na okay din ang price. Sinabihan kami nung police officer, mag-ingat daw kami, baka madukutan kami. Pinaano niya yung bag namin sa harapan. Hinintuan niya kaming dalawa ni Moby. Mabait naman, nagre-remind talaga sila. Madaming reminder dito, ina-announce, mag-ingat daw sa mandurukot. Kaya yung bag ko nasa harapan talaga. Tsaka hindi ako nagdala ngayon ng wallet. Yung kung ano lang yung mga kailangan ko, yun lang ang dinala ko.
Ingat daw sa budol-budol, kapatid. Hinintuan kami ng police officer ni Moby, sinabihan kami na mag-ingat. Pinasasara yung bag namin. Mabait naman. At least nire-remind nila, kapatid, ano?
Ibig sabihin, marami pa rin talaga.
Oo, ibig sabihin talagang delikado. Kaya dapat mag-ingat. Eh ako naman, nakasara naman talaga tong bag ko. Mas maluwag-luwag sa area na to kaysa dun sa may church. Ilalim to ng LRT eh. Mas okay siya. Daming mabibili pero wala pa kaming hinihintuan kasi hinahanap namin yung lugar nga na may aircon. Yung parang may mall sila sa ilalim ng LRT na aircon, mga wholesale. Baclaran. Ganyan yung sinasabi ko na, yan o, Terminal Plaza Shopping and Amusement Center. Yan yung mga aircon dito sa ilalim ng LRT. Doon kami papasok kasi para mas malamig. Lika, doon tayo sa loob. Binalikan ko talaga ang Baclaran after 1 year.
Ayan yun, oh.
Oo. Papasok tayo doon? O sige, okay. 1 year after, ito yung very first vlog ko eh. Yung Baclaran. Ito yung kauna-unahang vlog ko nung May, kaya binalikan ko siya. Oh, di ba nakakatuwa? Naka 1 year na ako, 1 year na ako. Ng katuwaan. Oh, malamig dito, kaya lang sarado lahat. <laughs> Gusto mo ng malamig, ha? O sige, dito tayo sa malamig. Wala nga lang tinda. Oh. Meron din namang mga bukas. Yung part lang na yun ang hindi. Pero dito, ito oh, may mga bukas din. Hindi tagumpay, wala kaming nakita dito ni Bob. Uy, may mga ulam at kanin, Mob, oh. Diyan pala kumakain. Ayun, oh, may sili pa. Ba, okay, ah. Sa Taytay, ganyan din. Wala kaming makainan ni Divine nung nagpunta kami. Oh, mga rubber shoes. Meron dito. Wala kaming nakikita pa ni Mob, ah. Himala. Oh, ayun, mga lalagyan ng plancha. Ayun yung sa plantsahan ba yon? Yung sa kabayo, no? Kailangan mo ba? Halika, tingnan natin. Ako rin, yung plancha ko ay naghihingalo na yung balot. Mga, ayan na yung mga tinda ng sa plancha, saka bedsheets. Mali, mali. Hindi pala pang plancha yon, bedsheet daw yon. Mali pa ako. Minsan lang ako magsalita, mali pa kapatid. Sabi ni ate, hindi po yan pang plancha. Bedsheet po yan. Okay. Tingnan nyo to, mga sapatos 200, oh. Mga pang office-office o kaya pang school. Mga medyas, tatlo for 50 lang ang mura, no? Ayan, oh. Gusto namin aircon. Lahat ng aircon sarado. Sarado tindahan, oh. Puro mga sarado kapatid eh. Doon daw tayo sa hindi aircon para talagang bukas. Hindi, marami di, kasi minsan akala nyo yung mga aircon mahal, pero minsan mas mahal pa yung nasa kalye, di ba? Sa totoo lang, kaya mas gusto namin dito. Yung iba, mas mahal pa doon, magtataka ka, mas okay pa dito sa loob ng aircon. O, lansones, magkano ho ang kilo?
240 po.
240. Sige, late. Mamaya, mamaya. Thank you. Kwek, kwek, oh.
May loko-lokong lumapit sa amin ni Moby. My God. Si Moby ang tapang. Ang galing ni Moby. Natakot sa kanya yung loko-loko. <laughs> Sa kanya natakot. Ako tumakbo ko. Eto kami, lakad-lakad. Ayan, wala pa kaming nakikita. May sinasabi si Mob na hahanapin namin. Hindi namin makita. Yun yung dati naming nabilihan last time na nagbaklaran kami 1 year ago nga eh. Pero hindi na namin alam. Parang nag-iba yung mga pwesto nila. Ayan, ayun siya. Sinusundan ko lang. Ang dami oh, pwede pang beach. No? Yung mga yan, no? Magkano ganyan, ate?
130 wholesale.
Ah, yung top pa lang. Top. Paano pag may katerno siyang pambaba? Meron bang katerno yan?
Ito, oh, iba. Ito.
Ah, ang ganda, oh.
350, 420, 370.
350 wholesale. Yung mga yan pang beach. Tama-tama. Ano, ayan, oh. Kapatid, no? Oh. Ang cute ng shirt, oh. Popeye, tsaka Betty Boop. Mga labubu. Yan. 130 daw yan wholesale. Yung mga may characters na shirt na yan. Akyat na kami ni Moby. Kakain na lang kami. May Jollibee dito. Magja-Jollibee lang kami, oh. Tingnan niyo tong dress. Ang cute, oh. Ang cute, di ba, pang summer? Ito mga dress nila. Magkano kaya mga dress? Pero hindi lahat maganda. Pero mayroong mga magaganda. Yan, oh, mga pambahay. Magkano set, miss, na mga pambahay?
100 po.
Sa wholesale yon? Ah, okay. 100 set na siya, oh. Tumitingin na si mama para sa kanyang mother dear. Ako wala akong makita. Siguro dahil galing na kasi ako sa Taytay the last week. Kaya medyo nakabili ako doon ng mga pambahay namin ni Mika. 90 pag anim, 100 pag tatlong sets. Mas mahal pag kukonti. Eh, wholesale talaga. Magkano ganito, miss?
380 po isa.
Pag wholesale.
350.
Ganda, oh. No?
Opo.
Iba-ibang kulay. Tatlo minimum. Maganda siya, no? Mga plain shirts dito, oh. May plus size, oh. 320 to set na ito. Yun naman, puro 320, ayan, no? Plus size. Mga ganun, 100 yung plain na set. Yan, 100 yan.
Size po kasi yan.
May size daw. Ayan, may size. Yun na lang kunin mo yung may size para sa nanay mo. Ito, 85 lang yan, no, per set. Pero wholesale, ah. Sa wholesale yun. At least 3 sets para maging 85. Pwede na, di ba? Ang mura, no? Bibili si Mob.
Yung ganito.
6 sets, 85. Pero pag 3 sets lang, 100 pesos per set.
Yung, oo. Tsaka yan, no, sleeveless.
Ito maganda yung black na yan. Yan, yung hawak mo. Panlalaki, oh. 40 ba? 40? 40 pesos? 45 pesos yun, no?
Hindi pwedeng ano, yung tatlo lang.
Pero dapat, ano ha, anim. Ang gaganda, kapatid. Ang ganda niyang white, oh. Maganda yung white. Tapos maganda itong may better days ahead.
Parang maliit, kapatid.
Hindi ah, kasi buka yan eh. Nakabuka, oo, ganun talaga siya.
Ang ganda nito, oh. Pang beach-beach mo, kapatid. Pang beach ba yan? Itong green ang maganda. Yan. Tanong mo kung magkano. Tanong mo para ready na outfit mo. Ito dito sa pinakataas ng mall. Ayan, ang mga skirt na ganyan, oh. Kakain na kami ni Moby sa Jollibee. May Jollibee dito. Yun lang ang meron. Jollibee lang tsaka may parang ano, karinderya. Pero Jollibee na lang. Tapos na kaming kumain ni Moby sa Jollibee. Cute ng skirt, oh.
Skirt ko, oo.
Tanong mo kung magkano yan. Ayan, oh, mahahaba. Gusto ko kasi super long eh.
Mm.
Pag skirt, pag maiksi, maiksi. Pag long, long talaga.
Long talaga.
Ganun ang gusto ko. Joggers, 2 for 180, oh. Mga mura pa rin dito sa area na to. Ito maganda, oh. Pang beach. Mga dresses, pang beach. Tas ito pa merong, ayan, oh. May tindahan sila dito ng mga cups, oh.
O, di ba dati bumili din ako?
Parang dati meron din tayong nakitang ganyan. Pero hindi dito yata, kapatid. Parang mas maganda to. Ayan, oh, mga dress. 240 daw to wholesale. Maganda, no?
Mm.
Kaya lang parang bitin sa akin yan. Sa'yo, kapatid, pwede yan.
Ay, pwede. Ito yung dalawa, 240.
Gusto ko yung super, super haba.
Ito, 270.
Gusto ko yung sumasayad sa sahig, miss, eh. Parang bitin yan.
Kung nagwawalis.
Oh, gusto ko yung parang talagang nalilinis ko yung sahig. Actually, itong lakad namin ni Moby, wala naman kami talagang hinahanap. Nagkatuwaan lang kami pumunta, balikan ng Baclaran nga kasi nga last year pa kami nandito. May, first week of May. Ito ang Baclaran Shopping Mall. Parang wala naman kaming masyadong nakita dito. No mo ba, no?
Hmm.
Parang may nabili ba tayo dito? Wala.
Wala.
Wala kaming nabili. Sa bagay, wala rin naman kami talaga nabili maski sa kabila. Konting-konti lang mga pambahay. Dito mga knitted. Oh, maganda ng blouse. Oh. Magkano yung ganito? Pang summer, oh.
Oo.
Ay, nasaan yung nagtitinda? Wala. Nag-lunch break. May lunch break. Ito magaganda, oh. Mga knitted-knitted, mga fur-fur, oh. Kaya lang nag-break ang mga tindera. Ang cute na mga to, oh. Pang beach.
So,
Itong palda, oh.
so,
Wholesale. 250 wholesale. Oh, pang mga party-party. Oh, yung mga gusto medyo makakatipid dito meron.
Party party, oh, pwede yan pang beach.
Ayan, oh. Party-party. Ito raw si Moby bibili nito pang beach niya. Mob, ito. Oh, yan, sige. Why not? Go. Ay, kung carry naman eh. Ito, oh, maganda. 500 last price. Pag wholesale yon, eh, yung black ang gusto ko. Ang ganda. Long kasi siya, super long. Mahirap ako makahanap. Pero hayaan mo na, hiramin ko na lang yung kay Mika, yung ginagamit ko na black na long skirt. Ito maganda, 100 lang, oh.
Nakita ko kagabi
Sabi ko kaya bumili siya eh, para pag nagmahjong na kami, yan ang susuotin. Eh, meron na raw siya, binigyan ko na raw siya. Baka nung galing sa Malaysia. Kasi alam ko may binigyan nga ako nun eh. Wow, ang cute to. Ang cute ni Snoopy. Oh. Mga ganyang t-shirt, miss.
195 po.
Wholesale yon? Ang ganda ng mga t-shirt, 195 wholesale. Oh. Yung mga rocker. Di ba mga pang-rocker yan, miss? Oh. Oo nga daw. Tama ako, di ba? Alam ko eh. Ito ang ganda, oh, Beatles, 185. Ayun, meron pang Queen, oh. Pang mga rocker.
Meron ka niya?
Tingnan mo, oo, meron ako niya. Yung gamit kong Snoopy. Hindi mo nakita yung ginagamit kong Snoopy.
Ah, yung oo, yung ginamit mo.
Oh, yan. Yan mismo. Sa Bangkok ko binili yun. Dito pala meron din. Ayan, oh, mga Bangkok items daw to eh. Binili namin nila Ina. Bumili kaming ganyan eh. Nila Cherry. Yung ganitong suot-suot ko nung unang-una kami nagbaklaran last year. O, kita mo na, natandaan mo pa. O, Bangkok lahat tong tinda nila to. Ang gaganda, oh. Bangkok. Made in Bangkok. May balik kami sa walang aircon. Pero minsan, alam nyo, mas mura pa dun sa may aircon kaysa sa walang aircon. Akala lang nung iba. Oh, ayan oh, mga ang cute na mga shirts, oh, pang mga rocker. Ang gaganda, kapatid, oh. Mga school shoes na mga bata, ayan oh, dami. Mga 200 pesos. Magkano yung ganito?
80 po isa, 70 po.
Wholesale. Ah. 80 ang isa, wholesale is 70 raw. Maraming kulay. Oh. Tingnan mo mga reading glass, oh. Reading glass yan, kapatid, eh, no? Ako, paborito ng mama ko, reading glass. Mga ipit-ipit. Hairbands, mga ribbons. Dami. Oh, mga claw. Mga skincare, tsaka mga makeup yata, oh. Ito mga suklay, pamaypay. Panlalaki, oh, may mga jackets. Ayan. Mga t-shirts. Ito, lalabas na kami sa hindi ulit aircon na mas mahal pa minsan. Cute na mga skirt, oh. Magkano kaya yan? Ate, magkano ho to? Yung mga ganyang skirts?
450, ma'am.
Ah, 450. Magkano ho last price? 430. Ang dami, no, ng mga knitted, oh. Ang gaganda. Hindi lang namin tinatanong na yung mga price, oh. Ang gaganda. Ito pa mga skirt, oh. Ayan pa, ito, maganda rin to. Itong shorts na to, 280 daw to. Binibigay sa 280, oh. Kung kasya lang to sa akin at ako'y bata pa, bibili ako niyan. Oh, kaso hindi na eh, kaya hindi na lang. Papunta na kami dun sa may, ano, sasakyan ng LRT or magagrab kami. Depende. Ay, sarado nga pala LRT. So, Grab pala nga pala kami. Nakalimutan ko na naman, oh. Tingnan yung mga tinda. Ang cute, oh. Oh, diba? 2 for 180 ang mga top na yan. Lahat yan. 2 for 180, oh. Nakabili ako ng cellphone case. 120 lang. Ang ganda. Naiiba. Sabi na naman ni Mika, why did you buy that? Kasi kakaiba siya eh. Pati water bottles, oh.
Puro mga panlalaki. Ayan, mga military shorts ba yan? Yung mga kung ano-anong mga panglalaki, jackets. Oh. Grabe, ang sarap ng pakwan. Oh. Mga long-lasting perfume, 50 pesos lang. Oh. Oh, diba? Long-lasting na yan. Ito ang bibilin daw ni Mob. Yan yung nabili rin namin ni Divine eh. Sa Taytay, mga pambahay namin. Ganyan. Ganyan yung nabili namin. Pero mas mura sa Taytay kesa dito. Double ang price. Ayan ang church, oh. Nakadaan na kami kanina. Tapos ito ang mga religious items. Oh. Pag pupunta dito, mag-shorts na lang, saka sando. Kasi mali yung ginawa ko. Nakapantalon ako na napakahaba, sumasayad na sa sahig. Tuloy hawak-hawak ko pa siya ngayon. Kasi nga, baka pagdating ko sa bahay, putikan na ako. Banana cue, oh, saka turon, saka kamote cue. Ayan, oh, iba't ibang uniforms meron dito. Yan, pauwi na kami. Magbubook na ako ng Grab. Thank you guys for watching.